Ganda nga po guys. Yan, titignan ko lang itong aking tanim na gulay kung anong nangyari na, kasi in-spray ko noong isang araw, maraming uod na sumisira dito sa aking repolyo. Pero ayan, nakaka-recover na siya unti-unti. Ayan, gumanda na yung dahon niya. At itong aking konting kamatis, ayan, may hinog na. <laughs> Kukunti ang bunga. Meron din ako dito pinapasibol na sayote. Ito guys, ah. Wah, sumisibol na siya. Pero dyan muna siya. Dalawa to eh. Ito. Yun, may ugat na siya. <laughs> Yan oh, may ugat na siya. Wow. Mamaya, balikan kita. Titignan ko muna ang tingnan muna natin ang mga puno na taglagas kasi dito guys ngayon. So, ayan, nauna na itong isang ito na wala na ang dahon niya. Tingnan natin yung iba. Yan. Yun, dilaw. Lahat sila ay malalagas ngayon. Ngayong mga taglagas na ito. Yan, grabe oh. Umuubos na yung dahon niya. Ito, hanggang dito sa paligid ng bahay. Ayan. Yan guys. Yan, ayan ang nagbibigay sa amin ng maraming problema. Yung dalawang puno na yan na nasa tabing bahay. Yan yung winawalis namin ang dahon pag umaga. Tingnan natin guys. Dito. Yan, dito lang kami nakaparking sa aming harapan. Ito yung accommodation namin. Yan. Yan, dito namin dinadala yung mga dahon kasi mababa itong lugar na ito. So, dyan namin tinatambak. Ito guys. Yan yung dahon, no. Kawawalis lang yan kaninang umaga. Pero ngayon, ayan, marami na naman. Tuwing umaga, yan ang problema namin dyan. Ito, tingnan natin. Yan guys.
Pagkatapos nitong taglagas na ito, ang matitira lang na dahon dito ay itong tropa ng mga pine tree na ito. Yan, sila lang ang matitirang may dahon. Pero lahat ng kasama dito sa mga kakatabi niya, lahat ay mawawala ng dahon. Okay guys, hanggang dito po. Ayan. Thank you.